Timmy, ang Ebanghelyo ngayon ay tumatalakay sa posibleng maganap sa atin at the end of our journey, ang pagbuhay ng Panginoon sa mga nangamatay, ano?
Mhm. Mhm. Opo. Mm.
Siyempre kasama rito yung masama, kasama yung mabuti, no?
Opo.
Pero sa Ebanghelyo sinabi ng Panginoon na darating sa ang paghahari ng Diyos, ang wika niya, nabubuhayin ang mga patay at ibubukod ang mga mabubuti sa masama.
<laughs> Opo, eh. Mhm. Mhm. Hmm.
Ang mga mabubuti ay ipagsasama sa kanyang kaharian at ang mga masasama ay doon sa kaparusahan, di ba?
Mhm. Yes. Mhm, opo.
Ito'y nagbibigay ng pag-asa sa atin, Fatima, no, na ipagpatuloy pa natin ang ating pakikipaglaban sa kadiliman ng mundo at umasa at magtiwala sa Diyos.
Yes.
What can you share with us, Timmy?
Napakaganda po, Brother Jun, the way you put it, totoo po yun kasi, nowadays, sa lahat po ng nangyayari sa mundo natin, tingnan niyo pagka kayo'y nagbabalita, I'm sure nalulungkot din kayo, nadi-disappoint, siguro kung minsan sumasama rin ang loob sa lahat ng nangyayari sa mundo natin na parang kailangan ba talagang gan'to, there's so much evil, there's so much darkness and depravity and sin. Pero ngayon, lalo na po siguro ngayong mahal na araw talaga, ngayong Kwaresma, pinapaalalahanan tayo ni Lord na hindi pa tapos ang laban, hindi pa talo ang liwanag. So, hangga't tayo'y humihinga, hangga't tayo'y nandito sa mundong ito, sa mundong ibabaw at palagi naman nating naririnig ang salita ng Panginoon, palagi pa rin nating nakikita ang kanyang mga gawa kung tayo'y titingin talaga at hahanapin natin. He's reminding us to hold on and trust, again, like He did, like Jesus did, trust in the will of the Father. Hinding-hindi po magwawagi ang kasamaan, sa kabutihan ng Diyos Ama at kung ang pinaglalaban natin ay kabutihan ng Diyos Ama, hinding-hindi rin tayo mabibigo. Bibigyan niya tayo ng kalakasan at ng wisdom para po malaban ang labang ito.
Aha. Kaya lang, Timmy, alam namin na tayo'y nakikipagtunggali at ang tukso ay nandyan palagi.
Yes.
Pero parang bakit parang ang tao ay napapagod na, parang ang tao ay ayaw tigilan ng dyablo.
Mhm.
Kahit sa mga pang-araw-araw na takbo ng buhay natin, parang nandyan palagi ang dyablo at ang sinisira ay ang lipunan ng society, ang pamilya.
Mhm. Mhm. Yes.
Paano mo magagarantiyan?
Hmm.
Paano namin maipagpapatuloy ang laban, Timmy?
Again, Brother Jun, no po, nabanggit niyo kanina yung salitang pag-asa. Minsan talaga mawawalan ka na ng pag-asa kasi parang everyday there's sin, every day there's darkness lurking, di ba?
Mm-mm.
Trying to destroy you and your family, like you said, all that you worked for.
Mm-mm.
Pero siguro po kahit mahirap, ituon lang natin ang ating mata at pansin sa Panginoon.
Mm-hmm.
Lahat din ng pinagdaanan niya po ngayong sa kanyang paghihirap na inalay para sa atin.
Mm-hmm.
Tandaan natin na dito, nagwagi siya. Ibig sabihin, technically, nanalo na rin tayo.
Yes.
Hindi niya tayo hahayaang bumagsak din. So bilang kaisa niya tayo, pwede nating tandaan na, oo nga, araw-araw kailangan kong labanan itong tukso, itong mga urge ko na hindi maganda, itong kasalanan, gagawin ko kasi si Jesus nga, napagwagian niya na ito, napagtagumpayan niya na. Inilaban niya na ako, tinubos niya na ako sa aking mga kasalanan, kaya kailangan kong gawin ito. Lalabanan ko to dahil ako'y galing sa Panginoon. At ang the battles that He won for me through the cross has already been won.
Mm-hmm.
So ngayon, wala akong dapat ipag-alala. Kaya kong labanan ang tuksong ito. I think just keeping our eye on Jesus and on His cross, on His love for us. I know it's easier said than done.
Mm-hmm.
Pero kung pagninilayan po natin yun at iisipin lang natin na nakatanaw tayo sa krus, sa mukha ng Panginoon, sa tingin ko po, anumang tukso ang iharap sa atin ng buhay, unti-unti ay mapagtatagumpayan din po natin.
I would like to play the devil's advocate, Fatima.
<laughs> Okay po.
Di ba?
<chuckles> Opo.
Para doon sa mga ibang nagtatanong, sabi niya, paano mo masasabi sa akin na nagtagumpay ang Panginoon? Eh, nakita natin, nababasa natin sa Ebanghelyo na ang Panginoon ay pinarusahan ng mga makamundong tao, lipunan, at ipinako sa krus.
Yes. Yes. Aha.
Pero asa ng pagtatagumpay ng Panginoon?
<chuckles> Opo.
Namatay siya eh. Namatay si Kristo at inilibing, di ba?
Yes. <laughs>
Paano siya nagtagumpay?
Opo.
Sige nga, Timmy, paliwanag mo nga yan.
<laughs> <laughs> This is what I love about our faith, Brother Jun po.
<laughs> Yes.
Kasi ibang-iba. Saan ka ba naman makakakita na ang definisyon ng pagtatagumpay ay namatay sa krus, di ba?
Oo nga, di ba?
Anong klase yun?
Doon palang talo na eh, di ba?
<laughs> Di ba?
Talo na, namatay si Kristo eh. Namatay si Kristo, di ba?
Sasabihin opo, sasabihin nila, "Oh, nung inaabangan niyo yung Mesiya, yung pag-aabang niyo talagang parang may superhero na darating na ililigtas ang sangkatauhan sa dilim, sa bitag ng mga kalaban, ganyan, ganyan.
Oo. Right. Oo.
Bago namatay sa krus, ano ba naman yun?"
But here's the thing, ganun po kalaki, ganun po kalawak yung pagmamahal sa atin ng Diyos na yung kanyang paraan ng pagliligtas, hindi yung naiintindihan natin bilang tao. Ang pagkamatay ni Kristo sa krus lamang ang tanging paraan para mabigyan po tayo ng pagkabuhay muli, kahit tayo pa'y makasalanan.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Yung tipong yung death sa atin, di ba? Hindi yung period, hindi siya period, ending na. Hindi eh, comma lamang siya kasi sa ating pagkamatay, dahil sa pagkapako ni Kristo sa krus, binigyan niya tayo ng daan para sa Easter, para sa resurrection, upang tayo'y makarating sa tahanan natin sa langit.
Mm-hmm. In other words,
And hindi niya po masasakatuparan yun kung di siya namatay sa krus.
oo. In other words, Fatima, ang sinasabi mo sa amin, huwag kayong tumigil dun sa pagkamatay ni Jesus dahil sa likod niyan, nandyan ang tagumpay.
Yes! <laughs>
Muli siyang nabuhay. At yun ang hindi maipaliwanag ng kalaban.
Tama po, muli siya nabuhay.
Yung pagkabuhay na muli ni Jesus, ginapi niya ang kamatayan.
Yes. Yes po, sa ikatlong araw. Brother Jun, we have Easter for a reason, di ba?
Yes.
Hindi naman natatapos ang Semana Santa sa Biyernes Santo, hindi po ba?
Oo.
Merong pang linggo ng pagkabuhay.
We look forward to Easter.
Opo, yes.
Oo.
And alam nyo, kagabi, no, nanggaling po kami sa isang viewing para sa isang kaibigan po namin ha, who has passed on. And syempre, napakalungkot nung okasyon na yun, no?
Mm-mm.
But then, it reminded me again how beautiful our faith is, our Christian faith is. Kasi while we weep, while we mourn, may pag-asa tayong dinadala sa puso natin. Lahat ng nag-eulogy kagabi ang sinasabi nila, until we meet again. Ibig sabihin talagang may naghihintay sa atin na kabilang buhay, na eternal life, di ba po?
Mm-hmm.
And napakagandang pag-asa nun sa atin para i-motivate tayo, para bigyan tayo ng pag-asa na magpatuloy pa, na hindi sa atin period ang kamatayan.
Mm-hmm.
May naghihintay sa ating buhay na walang hanggan.
That's beautiful. So, sa mga nakikinig po sa programa natin, hindi po natatapos ang Semana Santa sa kamatayan ng Panginoon. Doon tayo nagkakamali kasi sa likod ng kamatayan na yan, magpapatuloy yan. Hinihintay natin ang Easter, ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon.
Yes.
Kaya doon sa mga namumroblema, sa mga nagsasuffer ngayon, para tayong nagpapasa ng krus kasama si Jesus. Lahat po yan at ang height ng ating suffering ay ang ating pagkamatay sa krus. Pero sa likod ng kamatayang yan, nandyan ang tagumpay. Sa mga nagsasuffer ngayon, may pangako ang Diyos. Aayusin ng Diyos ang lahat. Ipagtatagumpay natin ang lahat. Kasama, yun lamang ho, kung kasama natin si Jesus. Well, itong bahaging ito, atin pong hilingin kay Fatima na Ipanalangin tayo sa mga pinagdadaanan natin sa buhay natin ngayon, sa mga kadiliman ng buhay.
Amen.
Ihingi natin ng tulong kay Fatima na ipanalangin tayo na mabigyan tayo ng pag-asa at ng liwanag ng kaisipan na umasa at maghintay sa muling pagkabuhay sa Easter ng ating Panginoon. Timmy, can you lead us in a short prayer, please?
Ay, so Brother June. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Panginoon, nagpapasalamat po kami sa inyo, sa inyong pagbibigay sa amin ng pag-asa, sa inyong araw-araw na pagmamahal, sa inyong araw-araw na pagliligtas. Bagamat po ang kasalanan ay nananatili pa rin dito sa amin, minsan sa aming paligid, kung minsan sa amin mismong mga puso't isipan. Hindi niyo po kami sinusukuan. Salamat po because you love us, because you never give up on us. And because you never give up on us, Lord Jesus, may we never give up also on you, on our fight against evil, against darkness, against sin. Nawa po'y hawakan niyo ang aming mga kamay upang mabigyan kami ng lakas na ipagpatuloy ang laban araw-araw sa kawalan ng pag-asa, sa tukso at kasalanan, sa hapis na dinadala ng mundo. Kailangan po namin kayo, Lord, dahil kung wala po kayo, hindi namin kakayanan ang labang ito. Matagal na po kaming natalo. Ngunit dahil sa inyo, nabibigyan po kami ng lakas ng loob upang magpatuloy. Salamat po dahil ang krus na dati simbolo ng kamatayan at kalungkutan ay binago po ninyo para sa amin upang maging senyales at simbolo at larawan ng pagkabuhay at kagalakan at walang hanggang pag-asa at pagmamahal sa inyo pong bisig. Nawa po'y huwag kaming sumuko araw-araw. May we always keep our eyes on you and your loving heart right there on the cross, especially when we are tempted, especially when we are beset by life's troubles and trials. Heal us, Lord Jesus. Be with us always and lend us your wisdom. Mahal na mahal po namin kayo. Maraming salamat, Lord Jesus, and thank you, dear Mother Mary, for being our example, our model, and our guide. Amen.
Amen.